Brother Owen, ano po ba ang ibig sabihin ng bautismo ayon sa Biblia? Bago po natin ito sagutin, nais ko po munang i-welcome ang bawat isa sa inyo sa ating YouTube channel, God's Word, Read Scriptures. Please like and subscribe sa mga bagong papasok at mag-aaral sa ating channel. At ngayon po, patuloy tayong uh, magbibigay po ng kasagutan sa inyong mga tanong. At ito po ay uh, following question po na nanggaling po rin kay Mark Beans. At muli nating balikan itong kanyang tanong. Brother Owen, ano po ba ang ibig sabihin ng bautismo ayon sa Biblia? Ngayon, ang salitang bautismo, ano po, ito'y napag-aralan na po natin. Merong naniniwala na ang bautismo ay sa tubig na inilulubog. At yan ay karamihan ay sa panahon natin ngayon ay ginaganap po yan. Bagamat ito'y inutos ng Diyos kay Juan Bautista, ano po, na siyang uh, magbabautismo sa tubig. Ang purpose po noon para ang ating Panginoon Kristo ay magkaroon din po ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Amen? At ngayon, dahil gusto nating ilinaw pa itong bautismo, at napag-aralan din natin yung bautismo sa Espiritu Santo, ay isang bagay din na kung saan ay paggabay ng bawat mananampalataya. Ano po? At ngayon, meron pa tayong babasahin na patungkol sa bautismo, na kung saan yung iba, gayahin daw ang bautismo sa ating uh, Panginoong Hesus. Kung paano daw binautismuhan ng ating Panginoong Kristo, ay ganoon din daw ang ating gawin. Kaya alamin natin pa sa mga kasulatan, may mga ganito pa tayong mababasa na may kahulugang bautismo. So salamat sa iyong tanong, ano, para malaman mo pa yung ibig sabihin pa ng salitang bautismo. So may ganito po tayong mababasa sa kasulatan. Basahin po natin sa mga sulat po ni Marcos. Ano po? Ito po ay sinulat para maintindihan natin ang kahulugan nito. So basahin natin sa Marcos ten thirty-eight. Datapwat, sinabi sa kanila ni Jesus, hindi niyo nalalaman ang inyong hinihingi. Mga kaiinom ba kayo sa sarong aking iinuman? O mga babautismuhan sa bautismo na ibabautismo sa akin? Kung papasinin po ninyo nito, ano? Meron tong salitang bautismo. Yung salitang word na bautismo, ang ibig sabihin po nito, no?
Itong word o talatang ito na pangungusap, basahin muli natin, no? Mga babautismuhan sa bautismo na ibabautismo sa akin. Ano ba yung salitang iyan? Na ibabautismo sa ating Panginoon Kristo na matatanggap din ng mga alagad. Ano po? Ulitin ko ang talatang ito. Gusto kong unawain po ninyo nito. Ang sabi ng Panginoong Hesus, datapwat sinabi sa kanila ni Jesus, hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi. Mga kaiinom baga kayo sa sarong aking iinuman o mga babautismuhan sa bautismo na ibabautismo sa akin? Ang tanong, anong klaseng bautismo ang ibabautismo sa ating Panginoon Kristo? Bagamat siya'y nabautismuhan na. Nakita po ninyo na? May iba pang kahulugan yung salitang bautismo. Yung kasing literal na naibautismo sa ating Panginoon Kristo ay literal na tubig. Ano naman itong salitang bautismo? May ibang kahulugan pa ba yun? So alamin pa natin sa mga susunod na talata. Basahin natin yung verse thirty-nine. At sinabi nila sa kaniya, kaya namin. Ang sabi ng mga alagad, sinabi ng mga alagad kay Jesus na kaya daw nila. Tuloy pa natin. At sinabi sa kanila ni Jesus, ang sarong aking iinuman ay iinuman ninyo. At sa bautismo, ito po no, at sa bautismo na ibabautismo sa akin ay babautismuhan kayo. So ano po yun? Ibig sabihin diyan sa ating binasa. Yung bautismo daw na ibabautismo sa ating Panginoong Hesus ay ibabautismo rin sa mga alagad. Ngayon, kung tayo ay susunod sa ating Panginoong Kristo, anong bautismo rin ang ating matatanggap? Pag-isipan ninyo. Ngayon po, para maintindihan natin, kasi mahirap talaga magbigay ng interpretation kung hindi talaga tayo magbabasa. Ano? Alam niyo po, sa ganitong pag-aaral, sa bawat sasabihin ko, ayoko manggaling sa akin. Para na sa gano'n yung mga nagbabasher dito ay wala silang masabi. Kundi ang lahat ng sinabi ko galing sa kasulatan. Kaya ngayon, aalamin natin sa ibang salin, ano ba yung ibabautismo? Ano? Kay Jesus, at yun din ang tatanggapin ng mga tagasunod niya.
So babasa tayo sa ibang salin. Balikan natin itong thirty-eight at bumasa tayo sa ibang salin. Tingnan natin kung ito ay magtutugma yung diwa doon sa A D B, dito sa ating babasahin, no? At pupunta tayo sa ibang salin kung magkadiwa ito. Basahin natin sa A S N D. Diyan din po, hindi tayo alis sa talata na ating binabasa. Ano po? Ating bibigyan ng comparison at uunawain po natin. Ano? So, basahin din natin itong A S N D. Pero sinabi ni Jesus sa kanila, hindi ninyo alam kung ano ang hinihingi ninyo. Kaya ninyo bang tiisin ang mga pagdurusang titiisin ko? Kaya niyo ba ang mga hirap na daranasin ko? O yan, patanong po yan. Dalawang katanungan niya ibinigay sa mga alagad. Yung unang tanong, kaya niyo bang tiisin ang mga pagdurusang titiisin ko? Ito yung sinasabing saro. Sabi dito, hindi niyo ba nalalaman ang inyong hinihingi? Mga kaiinom ba kayo sa sarong aking iinuman? Ang ibig sabihin pala noon, kaya niyo bang tiisin ang mga pagdurusang titiisin ko? O, sumunod naman na tanong, kaya niyo ba ang mga hirap na daranasin ko? Yan. Sa ibang salin, yan. O mga babautismuhan sa bautismo na ibabautismo sa akin. So ito pa ang magandang kahulugan ng salitang bautismo ayon sa ating Panginoong Kristo. Ito pala ay isang bagay na hirap na daranasin. Nakita po ninyo? Maraming kahulugan ng bautismo. May bautismo sa tubig, may bautismo sa Espiritu Santo, at bautismo naman sa, yan, hirap na daranasin. So, kailangan pag Kristiyano ka at gusto mong sumunod sa ating Panginoong Kristo, magtitiis ka ng hirap. Amen? Hindi ito pasarap. <laughs> Akala niyo ba kapag sumunod sa Panginoon, kaya maraming nagagalit dito? Akala nga nila, ang pagsunod sa Panginoon, madali. Eh, unang-una, akala nga nila sumusunod sila sa Panginoon, yung pinagtatanggol nilang relihiyon o eh, sekta ay tama. Di ba? Kapag ang isang relihiyon nyo o sekta, ipinagtatanggol nyo at pumapatay na kayo, ay hindi na kayo nakakasunod sa Panginoong Hesus. Ang sabi diyan, yan, no? Magtitiis ng hirap na dadanasin ng bawat mananampalataya. Kaya yung karanasan ng ating Panginoong Kristo, tiniis niya yung hirap. Di ba? Kaya siya ay nabugbog, hinagupit. Di ba?
At pinako pa sa krus hanggang sa mamatay. Tiniis niya yung hirap nung siya'y nagkatawang tao. Nakita po ninyo? Kaya tayong mga Kristiyano, hindi basta-basta kayo magpababautismo, kala mo, ayun na. Maliligtas ka na. May mga proseso. O sabihin na natin, kung gusto niyo magpabautismo, okay, wala namang problema. Sabihin na natin, kasi matitigas yung ibang ulo na kailangan pa raw ng bautismo sa tubig. O di hayaan natin. Dapat daw, pag nagpabautismo sa tubig, tsaka daw matatanggap ang Santong Espiritu. Tapos, ito pa, hindi nyo napapag-aralan. Yung ibabautismo sa ating Panginoong Kristo, kaya ba natin natin tanggapin? Malinaw po ang naranasan ng mga apostol. Kaya malinaw ang sinasabi dito, no? Sa thirty-nine, sumagot sila, opo, kaya namin. Kaya nakaranas din po sila ng pag-uusig ang mga apostol na ito, itong mga alagad ng Panginoon. Kung ano yung naranasan ng ating Panginoong Hesus, ay naranasan din nila ng mga apostol nito hanggang sa kamatayan. Bagamat, iba't iba ang pangyayari ang naganap sa kanilang pag-uusig. Si Pedro, ipinako ng patiwarik. Ayun po, requested din niya, no? Ang iba naman, namatay sa, ta, sa taga, sa sibat. Ang iba'y pinugutan ng ulo. At marami pang mga pangyayari at naganap sa mga apostoles sa pagsunod sa ating Panginoong Hesus. Kaya tayo, kung susunod tayo, titiis tayo ng paghihirap din. No? Ano yung paghihirap? Hindi mga katulad ng panahon na ipapako sa krus at ikay hahagupitin. Hindi po ganun. Ngayon, ang pagtitiis natin sa mga bagay na yan, yung mga pag-usig na kung saan ay sisiraan ka, sasabihin mali ang iyong pananampalataya, sasabihin nila na kung ano-ano pa. No? Kaya dito, pagdating po sa salitang pagsunod sa ating Panginoong Kristo, yung ibabautismo sa iyo ay mga bagay na unang-una, kaibigan mo, kapatid mo, magulang mo, talaga mangyayari din na itatatwa ka kung hindi sila kumikilala sa Panginoon. Maliban na kung sila'y kumikilala, ay mas maganda yon. Susuportahan ka pa nila. Amen? Kaya nga dapat dito, para magkaroon ng pagkakaisa sa tamang pananampalataya, hindi magiging kaaway mo ang iyong pamilya, ang iyong anak, ang iyong mga kamag-anak, hindi magiging kaaway mo kung nakakilala sila doon sa Panginoon at sinusunod nila yung mga pamaraan at utos ng Diyos. Ang nagiging problema lang ng tao, Kinakalaban yung Diyos, akala nila yung aral na natanim sa kanila ay aral ni Kristo, ay hindi pala. Katulad po ng iba dito, no? Ipinagtatanggol nila yung mali nilang aral, akala nila aral yun ng Diyos. Ay may aral ng demonyo, baka yun ang napakinggan ninyo. Ito ang sinasabi ng salita ng Diyos, yung aral ng demonyo. Basahin po natin sa mga sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo. Unang Timoteo apat at isa. Ngunit hayag na, sinasabi ng Espiritu, na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritung mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Yan po. Kaya kayo, mag-usi-usisa kayo sa ibang nangangaral. Baka ang inyong pagsama sa inyong grupo ay katulad ng ganitong nakasulat kay Apostol Pablo. Yan o, nakalagay po, ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Paano natin malalaman ang kanilang mga pangangaral ay sa demonyo? Tuloy natin sa verse two. Sa pamamagitan ng pagpapaimbabaw ng mga tao na nagsisipagsalita ng mga kasinungalingan na hinerohan ang kanilang mga sariling budhi ng waring bakal na nagbabaga. Basahin natin sa ibang salin, ano? Para maintindihan natin. Malinaw ang sinasabi ng Banal na Espiritu. Sa mga huling araw, tatalikod ang iba sa pananampalataya nila sa Diyos. Susunod sila sa mga mapanlinlang na mga espiritu at itinuturo ng mga demonyo. Yan po. Ang mga aral na ito'y itinuturo ng mga taong mandaraya, sinungaling at walang konsensya. Ayan po, diyan po kayo mag-ingat. Bakit mga walang konsensya? Pumapatay ang mga taong iyan. Akala nga nila tama yung kanilang leader na kailangan nilang pumatay para lang masabing tunay ang kanilang pananampalataya. Hindi po sa ganun. Hindi po dumadaan ng dahas. Ang ating Panginoon Jesucristo kaya dumaan ng ganung paghihirap dahil sa kanyang sinasabing katotohanan, hindi matanggap. Lalong-lalo na yung kanyang kababayan ng mga Hudyo, kaya ipinapatay ang ating Panginoong Hesus mismo. Ha? Mismo, kababayan niyang Hudyo, mga Israelita.
Ano po? Kaya nga, dapat yung malaman, ano, ang pagsunod sa ating Panginoon Kristo ay mahirap. Marami diyang hindi maniniwala sa iyo sapagkat ang nagsasabi ng katotohanan ay sumasalungat. At malalaman naman ninyo. Narito, oh, ang mga aral na ito'y itinuturo ng mga taong mandaraya. Sino ba yung mga taong mandaraya? O paano kayo dadayain sa mga aral? Yung bang ipinapatupad ng mga tao na hindi naman pinapatupad ng Diyos? Ano? Ito ang sinasabi sa mga sulat ng mga propeta. Basahin natin, ano? Basahin po natin dito sa Jeremias twenty-three thirty. Tingnan ninyo. Para malaman natin yung mga taong mandaraya na nangangaral ng hindi mula sa Panginoon. Basahin natin sa mga sulat ni Jeremias twenty-three thirty. Kaya laban ako sa mga propetang ginagaya lang ang mensahe ng kapwa nila propeta at sinasabi nila na galing daw ito sa akin. Yan. Sa ibang salin, basahin nga natin. Kaya't narito, ako'y laban sa mga propeta, sabi ng Panginoon, na ninanakaw ng bawat isa ang aking mga salita sa kanyang kapwa. Ano ibig sabihin ninanakaw? Dito sa isang salin ay ginagaya lang ang mensahe ng kapwa nila propeta. O, di ba? Ibig sabihin, katulad ng inyong uh, natutunan, no? Yan, katulad niyang pag-iikapong yan, eh, nakikitulad yung iba, eh, ganoon na rin, ginagaya na rin ng ibang mga iglesyang nagtayo. O, di ba? Yung ibang nagtayo, nakigaya. Kailangan daw ng ikapo, eh, hindi na ngayon pinapatupad. Eh, ginagaya ninyo. Eh, yun po ay tama sa lumang tipan. Pero ngayon, dahil ginawa nilang tradisyon, yung iba nakigaya. No? At iba pa ang maraming mga tradisyon ang ginagawa na hindi naman pinapagawa ng Panginoon ay ginagawa ng mga taong mandaraya. Yan po, nakalagay diyan. Ngunit hayag ang sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisatalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat at mga aral ng mga demonyo. Sa ibang salin pa, ano, malinaw ang sinasabi ng Banal na Espiritu sa mga huling araw, tatalikod ang iba sa pananampalataya nila sa Diyos. Susunod sila sa mga mapanlinlang na mga espiritu at itinuturo ng mga demonyo. Ang mga aral na ito'y itinuturo ng mga taong mandaraya, sinungaling at walang konsensya. Yan. Mandaraya na, sinungaling pa, wala pang konsensya.
Nakita po ninyo? Kaya ako'y ganito mangaral, ano, sa inyo, para kayo ay matauhan, hindi kayo madaya. Alam niyo po, sa ganitong pananampalataya, kailangan na talaga natin magtiis. Maraming hindi maniniwala. Kaya yung mga hindi maniniwala, dadating ang panahon, dadating yung parusa ng Diyos sa kanila at matitikman nila yung galit at puot ng Diyos sa mga taong ayaw sumampalataya. No? Ngayon, kaibigan, balikan natin itong tanong mo, no? Babalikan ko. Kasi itong salitang bautismo, nakita natin ngayon ang iba pang kahulugan, di ba? Base dito sa ating pinag-aaralan, kung ibabase natin sa ating Panginoong Hesus, ano po? Balikan natin itong talatang ito, na kung saan ay uh, matindi po ang kahulugan pa ng salitang bautismo. Ano po? Marcos ten thirty-eight, A D B version. Datapwat sinabi sa kanila ni Jesus, hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi, mga kaiinom ba kayo sa sarong aking iinuman? O mga babautismuhan sa bautismo na ibabautismo sa akin? At sinabi nila sa kaniya, kaya namin. At sinabi sa kanila ni Jesus, ang sarong iinuman ay iinuman ninyo, at sa bautismo na ibabautismo sa akin ay babautismuhan kayo. Anong kahulugan noon? Sa isang salin ay, ito po yung bagay na pagtitiis at paghihirap na dadanasin ng mga tagasunod ni Jesus. Kaya kung ikaw ay susunod sa ating Panginoon Kristo, magtitiis ka. Amen? So, yun pa ang kahulugan ng salitang bautismo. Base sa iyong itinatanong, ipinaliwanag ko base sa kasulatan. Sana naunawaan mo pa, no? Salamat sa iyong mga tanong dahil sa inyong tanong, nakakahukay tayo ng mga gintong salita na makakaunawa sa ating mga mangmang na puso. At ngayon, kapag nataniman ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa kanyang mga salita, huwag na tayong mag-atubili pa. Huwag maging matigas ang ating mga ulo. Sumampalataya tayo at sumunod sa kanyang kaparaanan. Ano? Huwag na tayong makinig ng iba't ibang aral. Alamin natin yung aral ni Kristo. May sarili-sarili tayong kasulatan o tinatawag ng Biblia. Basahin natin. Kung hindi nyo naiintindihan, narito po yung channel. Sana makaabot ito sa iyo, no? At doon sa mga hindi nakakaunawa, i-invite mo sila na makinig dito sa ating YouTube channel. At kung may tanong din sila, i-comment lang po sa ating uh, comment section para mabigyan po natin ng response yung kanilang katanungan. Ano po? At mabigyan natin ng linaw kung hindi nila naunawaan. Okay na po ba sa'yo, Mark Beans? Kaya muli, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, gawin mo na. Mag-subscribe ka sa channel nito. At i-like mo na rin at i-click mo na rin yung ring bell button para sa notification sa mga bagong upload nating mapapag-aralan. Okay? So, ibalik natin sa Diyos ang kapurihan, kadakilaan at kapangyarihan sa Diyos Ama. At ganoon din sa kanyang anak na si HESU-KRISTO. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Amen.